Cadbury Dairy Milk Hazelnut.
Alibaba.com is your one-stop B2B purchasing platform that lets you source efficiently at great prices.
Buhay ko bilang mekaniko, madali man o mahirap ay aking gagawin. Minsan nasa ibabaw, minsan nasa ilalim. Yan ang buhay mekaniko.
Ang buhay ng mekaniko, kala mo ay madali, pero pag iyong sinubukan, baka ika'y magkamali. Kaya hindi basta-basta ang buhay ng mekaniko. At bilang mekaniko, gagawin namin lahat, papasaya ang mga taong lumalapit man sa amin. Gagawin namin lahat kahit ito ay madumi sa paningin ng ibang tao. Pero ang katotohanan, kung walang mekaniko, malamang wala na din sasakyan. Gumagana ng maayos, tumatakbo ng malayo. Kaming mekaniko, on the way kahit saan kami inyong maaasahan. Ako'y mekanikong nakiisa at nakibahagi. Kwinento ko ng buhay ng buhay mekaniko na hindi lang madali kung walang pinag-aralan. At bilang mekaniko, ikaw man o ako, kailangan mo nang matutunan ng tama at ang mali. Dahil pag nagkamali, malamang ikaw ay magsisisi. Ikaw ay magsisisi.
Buhay ko bilang mekaniko, madali man o mahirap ay aking gagawin. Minsan nasa ibabaw, minsan nasa ilalim. Yan ang buhay mekaniko, buhay mekaniko.
Kaming mekaniko, maglilingkod kami sa abot ng aming makakaya. Ako'y mekanikong nakiisa at nakibahagi. Kwento ko na ang buhay ng buhay mekaniko. Sa tingin man ng iba, ito ay madali, hindi. Diyan ka nagkakamali. Hindi nyo ba alam na pag kami nagkamali, malamang magbuwis pa kami ng buhay? Ito'y nakasalalay sa bawat mga pagsubok na aming pinagdaanan. Tiwala kay Ama, panalangin sa taas, yan ang hindi mawawala. Dahil ang buhay ng mekaniko hindi basta-basta. Buhay mekaniko, oo nga, kaya mo yan. Ang tanong, okay ba yan? Hindi katulad naming buhay mekaniko, sa amin man nakasalalay ang inyong mga sasakyan. Di namin kayo pababayaan, basta't magtiwala lang po kayo sa amin. Ang tiwala nyo sa amin, malaki naming karangalan.
Ang buhay mekaniko.